Mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, hinihikayat na magparehistro sa PhilSys at mga benepisyaryo ng programa. Prioridad na mapabilang sa Sustainable Livelihood Program ng DSWD.
Hinihikayat ng DSWD ang mga household beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na magparehistro ng kanilang demographic at biometric information sa Philippine Identification System o PhilSys. Ayon kay 4Ps Director Gemma Gabuya, ang pagpaparehistro sa PhilSys ay base na rin sa direktiba ni DSWD Secretary Rex Gatchalian upang aniyay madagdagan ang mga 4Ps household beneficiaries na nakarehistro na sa PhilSys o mayroong national ID. Samantala, sinabi din ni 4Ps Social Marketing Division Chief Marie Grace Ponce sa 4Ps Fast Break Program na kasama sa holistic approach na ginagawa ng 4Ps ay mabigyan ng livelihood ang mga beneficiaries nito. Ayon rin kay 4Ps SMD Chief Ponce na ang mga 4Ps households na karapat-dapat na maging benepisyaryo ng Sustainable Livelihood Program o SLP ng DSWD ay inaalalayan na mabigyan ng tulong pangkabuhayan na aagapay upang makaahon sila sa kanilang buhay. Ang mga serbisyong ibinibigay ng SLP ay mayroong dalawang tracks. Ito ang Micro-Enterprise Development na naglalayong bigyan ng tulong ang mga individual na interesado sa pagiging entrepreneur, at ang ikalawang track naman ay ang naglalayong magbigay ng trabaho sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng employment facilitation.
Ayun, partner, ito nga yung sinasabi natin kanina, di ba, na hindi tayo tumitigil sa isang, kumbaga, intervention o tulong lang. Yung mga 4Ps na beneficiaries natin, bibigyan natin sila or sila yung prioridad sa ating Sustainable Livelihood Program.
Tsaka ano, yung 4Ps kasi, yun nga yung sinasabi ni Program Manager Gemma, Director Gemma Gabuya, na kailangan lahat ng 4Ps beneficiaries magpa-register sa PhilSys, magkaroon sila ng national ID.
Gemma Gobuya. Ni Director Gemma Gobuya, yes. PhilSys.
Kasi doon, kasi 'di ba sa national ID kumpleto na 'yon eh. Kumpleto na yung mga information ng isang tao, 'di ba, ng isang Pilipino. So doon magbabase para mas madali na ano bang tawag doon? Na mabigyan sila ng bukod sa tulong kasi 'di ba pagka 4Ps beneficiaries ka, meron ka pa rin, hindi naman tayo humihinto doon sa pagbibigay pagka nagbigay tayo ng monthly cash assistance sa kanila na para yun sa education.
Grants.
Meron pa din yun na tinitignan kasi priority sila doon na mapasok doon sa sustainable livelihood.
Yes, yun yung pangsalo. 'Di ba? Kasi pag nag-graduate na yung ating mga Na ating mga, kumbaga yung estudyante, di ba? Kapag after nilang di ba may 300, 500, 700, ganyan.
Oo, 700.
So kapag natapos na tayo sa pagbibigay sa kanila ng mga ganong grants, ano naman yung susunod? So yung pangsalo natin ay yung livelihood program.
Susunod. Yun yung SLP para makita na tuloy-tuloy kung makakaahon ka ng tuluyan sa kahirapan.
Yes. Oo.
Oo, di ba hindi yung porke na nakatapos ka na, nakagraduate na, naka-exit ka na sa 4Ps, yung iba kasi, oo, yung iba kasi bumabalik eh sa kahirapan kahit nakatapos.
Tapos na. Oo. Oo. Kasi may mga, di ba, hindi naman natin maiwasan, di ba, partner, kunwari, nagkasakit o kumbaga namatayan.
Oo.
Yung mga ganun na personal ba na, ano, na pinagdadaanan ng isang tao na kahit na natulungan natin sila tapos nakaangat na sila sa poverty threshold, di ba? Meron yan eh. May ano yan, may kumbaga parang may qualification, o, di ba, para makaangat ka sa poverty threshold.
Oo.
Pero may mga nangyayari na gano'n na personal na sakuna na unfortunately bumabalik sila sa under the poverty threshold. Kaya naman meron tayong tulong na ibinibigay pa rin sa kanila.
Ay, mabanggit ko nga pala, partner, yung pag-fill up dun sa, pag-register sa PhilSys, meron pala tong nakalagay na parang equivalent.
PhilSys.
Halimbawa, ikaw nagpa-register ka, equivalent to 1 month na pag-attend mo sa FDS, Family Development Session.
Oo. Ng family,
Parang equivalent ito doon. So, kaya parang hinihikayat talaga ng 4Ps na magpa-register ang lahat ng mga households na beneficiaries.
And ito partner, di ba, isa din na nabanggit ni ating DSWD spokesperson, Assistant Secretary Irene Dumlao kahapon, na dun pala sa mga family development sessions, para po din to sa mga kababayan natin na hindi pa nakakaalam, ang mga 4Ps beneficiaries natin, hindi lang kasi yan ano eh, hindi lang kasi yan basta grant na every month binibigyan sila ng cash assistance.
Oo.
Hindi po yun ganon. Meron po silang, kumbaga, kino-comply na mga requirements.
Requirements.
So kagaya po nun, meron ang ating mga 4Ps beneficiaries, may mga ina-attendan sila ng mga family development sessions. At isa nun sa na-share ni Asec Irene kahapon is yung pag-attend, isa sa mga topics sa family development sessions, yung kung paano maging isang active na citizen ng Pilipinas. So ito, tama ba yung sa sinasabi mo, partner, kung i-connect natin yung dalawa, part ng pagiging active citizen nila ng Pilipinas ay pag-register sa PhilSys.
Magparehistro. Oo.
Kaya naman pala.
Para mas mabilis, tulong din to para sa mga social workers natin, mas mabilis na malalaman yung mga information, yung mga personal information tungkol dun sa client.
Yes. Tama rin naman yun, partner. Ayan, sige. Para sa ating susunod na balita,
Ayan. DSWD Chief binigyan diin ang kahalagahan ng whole of society approach para labanan ang kagutuman. Narito muli si Venus para sa buong detalye.
Binigyang diin ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa iba't ibang sektor at miyembro ng lipunan o ang tinatawag na whole of society approach upang labanan ang kagutuman at malnutrisyon. Bilang chair ng Interagency Task Force on Zero Hunger o IATF-ZH, pinangungunahan ng ahensya at iba pang government agencies ang implementasyon ng mga programang kaugnay ng kagutuman o anti-hunger upang matugunan at mabigyan ng tamang solusyon ang mga ito. Ang Walang Gutom Program o WGP ay isa sa pinakabagong programa ng DSWD para sa kampanya laban sa involuntary hunger na karaniwang nararanasan ng mga low-income households. Sa programang ito, nagbibigay ng monetary-based assistance ang ahensya sa pamamagitan ng electronic benefit transfer cards upang ito ay magamit ng mga benepisyaryo sa pagbili ng mga naaangkop na pagkain. Ito ay maaaring bilhin sa mga eligible partner merchant stores. Pinalakas din ng DSWD ang partnerships nito sa iba't ibang pribadong sektor kung saan nakatakdang ilunsad ang Walang Gutom Kitchen para sa mga mahihirap at nasa vulnerableng sektor ng lipunan.
Ayan.
Partner, ito yung isang magandang development, di ba? Kasi last year, nilaunch natin yung Walang Gutom program.
Oo.
Tapos nag-pilot siya sa mga dito sa Tondo.
Mm.
Ay, na-launch siya sa Tondo, tapos nag-pilot siya sa ibang mga probinsya.
Oo, sa Tondo.
Ngayon naman, partner, one year later, meron na tayong, kumbaga, innovation doon sa loob ng programa na yun na Walang Gutom program, which is Walang Gutom Kitchen.
Bago, oo. Ito yung Walang Gutom Kitchen. Ayan, kung meron tayong Walang Gutom program, <laughs> kitchen.
Oo. May Walang Gutom Kitchen. <laughs> Ayun, pero partner, 'di ba? Ito yung sinasabi mo na tinatanong mo to kanina sa akin eh, kung saan siya hango, 'di ba yung kitchen?
Oo. Kasi yun nga yung ano, pagkakaintindi ko.
Oh.
Yung Walang Gutom Kitchen is parang yung, ito ba yung parang soup kitchen na ginagawa pagka ba, sa mga sunog, di ba yun sa mga LGU or minsan may mga private citizen na nagpapa-soup kitchen.
Na parang oo.
Ganito ba siya?
Ano siya? 'Di ba partner, alam ko eh, pero parang ganun yung model na pinagsimulan niya, pero hindi kasi 'di ba partner, marami tayo, ang DSWD, marami tayong iba't ibang partner sa private sector, sa ano.
Oo.
So itong Walang Gutom Kitchen, instead na tayo yung magluluto o yung mga social workers natin yung magluluto, kumuha po tayo o meron tayo mga partners na willing mag-donate ng kanilang mga pagkain. So ang alam ko dito partner, meron tayong iba-iba na may McDonald's na may McDo tayo na partner, meron din hotels na willing sila na mag-donate.
Oo, yung McDonald's.
So hindi siya yung tayo yung magluluto, yung mga private sector, yung mga kumpanya po, yung mga iba naming partner ang magdo-donate ng pagkain at kumbaga ibibigay nila yon dun sa, di ba partner, meron tayo yung shelter para dun sa ating mga naaabot dun sa pag-abot program, may nare-reach out tayo dun eh.
Oo. So, ibig sabihin, partner, yung target beneficiaries nitong ating Pag-abot Kitchen, yung mga street dwellers.
Yes. Kasi yung ating pag-abot program ay nire-reach out natin yung mga street dwellers o yung mga bata, mga pamilya dun sa lansangan.
Oo.
Tapos, dinadala natin sila doon sa ating shelter na nasa Pasay.
Oo.
Ngayon, kumbaga pinag-join o pinag-collaborate yung Pag-abot program at Walang Gutom program. At yung mga nare-reach out natin sa Pag-abot program ay tutulungan nung Walang Gutom program through the Walang Gutom Kitchen na partners natin na magdo-donate ng mga pagkain para yung mga naaabot natin na mga nasa lansangan dati, na nasa shelter na natin ngayon ay mapapakain natin.
Nasa lansangan. Tama. Kasi ang ito ay i-launch na ngayong December sa Pasay.
December, yes. Oo, sa Pasay. So kaya nakakatuwa, partner, kasi si Secretary REX Gatchalian kasama si Usec Edu Punay, Asec Balder Bringas, sila yung kumbaga nakikipag-usap talaga dun sa ating mga partners para kumbaga wini-welcome natin yung mga donation. At saka alam mo partner, itong Walang Gutom Kitchen, meron niyang magko-call din tayo ng volunteers. Oo, meron din.
Ah, so maganda.
Oo, kasi di ba may mga kababayan tayo na yung kumbaga nandun yung puso nila na talaga gusto nila na makapag-volunteer, gusto nila talaga na makatulong. So, madarating din po yon kapag na-ilaunch na po namin ito sa December, nagsimula na yung Walang Gutom Kitchen sa December, magko-call din tayo ng volunteers para matulungan nyo talaga yung mga nare-reach out po natin. Diba?
Ayan. Talagang maganda tong bagong programa na to, no, ng Walang Gutom.
Yes. Maganda tong innovation na to talaga.
Sige.